Maayong hapon, guys. Ay, nagbanha na nga akong mga baboy. Magpakain muna tayo ng mga manok. Ayun. Krrr. Tik, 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 tik. Ayan na, nagsilpaglapitan na ang aking mga manok. Tik. Ayan sila, guys, oh. Mayroon akong walong inahin. Dalawang lalaki na rooster. Saka feeds ang gamit ko. Ayan, mga sisiw. Ito, takot. Ayan, nangiitlog na yan. Mga malalaki. Nag-iitlog na yan. Ito lang yung sisiw ko. Walong maliliit at saka ito, oh. Anim yan sila. Ay, siyam pala ito. Ayan. Parang konti lang kayo ngayon. Sana yung iba? Busog? Busog yata. Ikaw din, busog.
Busog. Di na miyapin.
<laughs> Busog din. Adyo sa dihag lingkod kay di na mongaon.
Ah, na, ulit man. Ulit.
Maganda. Ganyan tayo. Maasahan ko ninyo, Tatang.
Mga alagang manok.
O, mabuti naman. Nang mawala na patayan. Alam mo, Elena?
Magduyan-duyan lang yung may-ari.
Ang lahat ng empleyado ng gobyerno na may kaugnayan sa tagalabas.
Nandun yan.
Inaalis sa trabaho.
Tatapos lang gumawa. Ah, sabihin mo, walang trabaho ang asawa ko.
Tapos lang daw siya magtrabaho.
Wala kasing trabaho ang asawa ko eh.
Oo. Wala daw siyang trabaho, sabi eh. Pati ako walang trabaho. Wala kaming mga trabaho.
Ikaw sama ba?
Alam mo naman
Toothpack na.
Ang hilig ko ng pulis na makapaglingkod ako sa bayan.
Uy!
Asal naman ni Japan panuksok eh.
Ano kung ano sinasabi?
Kita eh. Taas ang kuko.
Nagagalit ka naman
Taas ba daw oh?
Hindi, ang skin ko kasi sensitive eh.
Ay, ganun.
O sige, kumain ka na.
<laughs> Matindi.